So mga sir, meron tayo isang uh, Click one two five na tinutroubleshoot yung kanyang o ginagawa natin yung kanyang panggilid mga sir. Gawa kasi ng sobrang ingay. Yan, sobrang ingay dahil ayan. Yan, napasukan ng tubig. Hindi nila naagapan or hindi nila napansin ito or uh, binaliwala ito. Itong hose na to na laging nasa labas lang eh ngayon tag-ulan na, kaya matik pasok lagi ang tubig diyan. Nung siguro mga nung hindi pa uma umuulan, hindi niya pa na ano nararamdaman, ngayon tag-ulan na, doon na lumabas yung sakit. Dahil pinasukan ng tubig. Kaya napaka, napaka-importante ito, dino-double check nyo after nyo maghugas or magpagawa, dino-double check nyo ito lagi na dapat lagi nakapasok yan dito sa air cleaner dito. Yan, dito yung original na posisyon yan, dapat hindi yan mawawala sa pagkakalagay kasi kapag once na natanggal sa pagkakalagay yan, ganito yung mangyayari. Yan, palit lahat ng bearing. Tapos nagpapalit din ako ng ano ng uh, shaft drive kasi nga may problema na yung shaft drive niya. Nasira din. Siguro gagastos ito ng ano, nasa three five, mga ganyan. Depende sa bearing. Kung sa bearing center siya bibili, mas makakatipid siya, mas mura sa bearing center. Pag sa Honda bumili, mas mahal, eh, same lang din naman. Ang uh, bawat size ng bearing, six two oh one, six two oh two, six two oh four, six three oh one, six three oh two. Tapos yung malaki, sinabay na rin natin to. six two oh five naman to. Kaya dapat alagaan nyo or tignan-tignan nyo lagi na dapat hindi ito mawawala sa posisyon dito. Kaya ito nasira. Ngayon, gagawin natin, tatanggalin natin lahat ng bearing, papalitan natin, tapos hintayin natin yung pinabili nating shaft drive. Kapag ka click one two five, dapat pang one two five din yung bibili nyo. Kapag ka one fifty, hindi nyo po magagamit yun kasi uh, eighteen T or ipin, eighteen ipin, yung sa click one fifty, sa one two five seventeen naman. Kaya dapat sabihin nyo pang one two five kung bibili kayo ng uh, shaft drive at yung mga gear. Ito pang tatanggal natin dito, wi-weldingin natin ito. Tapos huhugasan natin to. Buti nga lang hindi nasira, naagapan pa. Tatanggalin nyo lang yan, no? Yung battery. Very, uh, uh, welding na lang yung pinatatanggal namin para mas mabilis at safe yung crankcase. Yung iba kasi ano, may mga special uh, tools, ayun po pwede. Pero yung may mga tinutusok pa dito, yung nakakabutas ng crankcase, wag na po. Mas maganda na lang yung ano, yung uh, welding kasi safe naman yan.
Yan. Buti na agapan. Okay, tanggalin mo natin lahat ng bearing. Welding yung pag- paggagamitan natin dito o pantatanggal natin. Tapos lilinisan natin lahat yan hanggang sa kuminis, hanggang lumabas yung kulay. Tapos i-break natin yung mga bearing. Tayo natin lang yung ano, yung pinabili nating bearing para may kabitan natin dito. Okay, ito mga sir, linisan na natin. Ayan, pupunasan na lang natin to. Ayan, yung andyan. Tapos ito yung mga pisa. Waiting na lang tayo dun sa mga bearing at yung sa drive shaft. Kaya sa mga magtatanong na kung ano yung size ng bearing nito mga sir, tatandaan nyo na lang six two oh one, six two oh two, six two oh four, six three oh one, six three oh two at yung pinakamalaking bearing six two oh five. Okay, balik na natin yung bearing or ikakabit na natin dahil dumating na yung bearing. Kapag ganito mga sir, pinakamainam para makatipid kayo sa bearing center kayo bumili. Pero kung may budget-budget kayo, sa Honda. Pero same lang din naman nila sila ng ano, Puyo din. Ayan. Ayan, sa mga nagtatanong ng bearing, ayan, oh, six two oh one. Tapos six two oh two, six three oh two, six three oh one, six two oh four, six two oh five. Ayan. Tapos ito yung oil seal, nagpabili, nagpabili rin tayo kasi lumikot yung uh, <clears throat> bearing dito. Kaya may sira din yung oil seal para hindi na pabalik-balik yung gawa natin kapag ka hindi tayo nagpalit niyan. Tapos shaft drive. Yan, dapat seventeen T. Kapag ka click one fifty, eighteen T. Ito seventeen T. Pang one two five to. Yan, isasalang na natin. Kakabit na natin. Ayan, kabit natin yung bearing na six two, uh, six three oh two. Yung side na yan. Yan, lagyan nyo ng langis, tapos gilid-gilid kayo magsisinsil. Papaikot nyo yan. Hindi naman na uh, kalakasan yung pagpukpok nyo dyan. Alalay lang, lulubog at lulubog din. Kung gusto nyo naman, gagawin nyo, uh, ibabad nyo sa yelo yung bearing, tapos painitan nyo yung ano, yung shell, saka nyo isalpak. Ayun, may sasalpak nyo kagad yun. Kaso nga lang, medyo maraming kuskus balungos. Ayan, kaya tuktukan na natin paunti-unti kasi lulubog at lulubog naman yan. Ayan, di na maisira yung kuha natin dyan. Crankcase.
Okay, nalubog na natin yung six two, ah, six three, ano, six three oh two, six three oh one naman yung katabi niyan. At yung katabi naman, nung pinagkakabitan natin ng uh, shaft drive, six two oh four naman yung bearing na yan. Kaya kung sakaling bibili kayo ng bearing, sabihin nyo na lang yung walang cover. Medyo mas makakapal yung walang cover. Kasi dalawang klase yan. Walang, walang cover at may cover. Siyempre, gagamitin nyo naman dito. Tatanggalin din naman natin yung cover na yan. Kaya mas maganda, bibili nyo na lang yung walang cover. Yan, tama yung binili ni sir. Okay. Naipasok natin yung dalawa. Yung six two oh four naman. Sige, sige. six two oh four naman, pero ilalagay natin yan doon sa shaft drive niya. Yan, ito yung bagong shaft drive. Lalangisan natin tapos pipress na natin yan. Yan, ito yung shaft drive. Yan, gagamitan natin ng press naman para mapabilis. Tapos natin mai-press yung bearing sa shaft drive. Ayan, ilulubog natin uli. Unti-unti, paikot lang. Paikot nyo lang. Basta yun lang din naman ang payo ko dyan. Kung ayaw nyo ng mga ganitong uh, diskarte, gagawin nyo na lang. Yung bearing, ibabad nyo ng matagal sa yelo at gumamit kayo ng butane sa kanyo siya isalpak ng galon. Kailangan may uh, long nose kayo. Okay, nilabog na natin. Ito naman yung susunod nating uh, gagawin. Yan, magpapalit tayo ng bearing. Yung uh, pinakamalaking bearing sa lahat dito.
Upo kayo mama boy.
Yung six two oh five. six two oh five yun nandito mga sir.
Na.
At uh, check muna natin. Ay, ito huwag muna tanggalin. Check muna ito. Dapat uh, may bahay itong uh, bearing na yan. Kapag walang bahay, tanggalin muna. Tingnan mo muna. Huwag mo sisirain yung karton. Ay, wala. Yung ano dapat? Dapat may bahay.
Ay, mali yan.
Yan, mali yung uh, six two oh five natin mga sir. Kaya pa, pa, pababalik natin. Papapalitan lang natin. Dapat may bahay din. Kasi itong bearing na yan, hindi po uh, totaling uh, kasama sa naliligo sa gear oil.
Ito, talagang nakasalalay lang yan sa grasa. Kaya mamaya, i-repack nyo po yung bearing na yan. Tatanggalin nyo muna yung bearing, tsaka yung cover o yung bearing, ipapalitan natin yung bearing. Tanggalin nyo yung uh, cover ng bearing kahit sabihin nyo bago yon. Apply nyo pa rin or i-repack nyo pa rin ng grasa. High temp dapat kasi kapag once na nailubog na natin yan, matagal na natin uh, kakalasin yan or papalitan. O gusto natin tumagal kasi yung bearing natin, kaya i-repack natin yan ng grasa. Dapat high temp yung gagamitin natin para smooth at matagal masira yung bearing. Eh, habang uh, pinapapalit pa ni sir, malapit lang din naman dito yung pinuntahan niya, <clears throat> pinagbilihan niya. Ilubog muna natin yung dalawa, six two oh one saka six two oh two yung dalawa. Yung dalawang bearing na yan, same din na walang bahay dapat. Yun lang may bahay, yung six two oh five. Yan lang yung may bahay dyan. Ayan, lubog naman natin. Kailangan natin ng rubber mallet dito sa ilalim ng ano, ng six two oh two para hindi tumatalbog-talbog. Ayan, at uh, pitik-pitik lang naman yung martilyo na ginagamit ni Kapulong na paglulubog. Pitik-pitik lang naman yung ginagawa niya. Kaya hindi po yan masisira mga sir. Basta tip ko lang, kung ayaw nyo ng ganitong uh, diskarte, yung bearing, bumili kayo ng yelo, ibabad ninyo, tapos gamit kayo ng uh, suplete o yung butane, painitin nyo yan, saka nyo na may lulubog ng dire-diretso. Yun nga lang, medyo matrabaho nga lang. Eh kung ganito yung diskarte nyo din naman, okay lang din, kasi dahan-dahan lang din naman yung ginagawa natin panlubog. Ito na, nalubog na natin yung dalawang bearing. Yun na lang yung papalitan natin. Bali, nagpabali muna tayo kasi walang bahay yung ating uh, nabiling bearing. Ito naman to. Yan, ito mga sir, bali, uh, ito yung ginamit natin. Kasi hindi ko pwedeng ikabit yung nabili ni sir na, ano, na walang takip. At yung pangalawang nabili ni sir ay uh, local, madaling mabasag. Kasi kapag uh, nilagyan natin ng local o hindi magandang bearing dito sa pinaka main yan, yan pinaka yung uh, main na bearing, siya yung nagbubuhat sa lahat. Pati sa mga kung magsasakay ka ng mabigat, yan din yung nagdadala. Baka pagka nilagyan natin ng local o yung aftermarket na hindi maganda, sisirain lahat yan. Pati yung gear, matatabingi, sisirain niya lang. Kaya yun pa rin yung stock niya, yung dati pa rin. Kinabit natin, nilagyan, nirepack na lang natin ng grasa.
Natural pa.
Tapos salpak na natin yung oil seal. Yan. Dahil gabi na, di natin makakahanap ng magandang bearing. Eh, yun pa rin yung original dahil uh, pitted na pitted pa naman. Tapos ito na yung oil seal natin bago. Dapat uh, nakatalikod dyan, kaya dapat andito yung ano niyan. Yan. Dapat ganyan. Kasi hindi pwedeng baliktad yan. Pag baliktad yan mga sir, wala, useless. At dapat gagawin nyo, lapat lang dapat dito. Dito. Lalapat nyo lang.
Hmm, ba't bumaba?
O ba, eh, nilagyan mo ng grasa eh. Dapat walang huwag mong ano, kakapit yan. Saka isa din mga sir, kapag uh, maglalagay kayo ng oil seal na to, huwag nyo lalagyan ng grasa yung pinakalabi niyan kasi nga uh, dudulas yan. Tatabingi. Saka hindi nyo pwedeng ipasok ng dire-diretso yan mga sir o isasagad doon kasi tatagas yung gear oil nyo. Dahil may butas yan. Ito. Yan. Yan yung butas niyan. Kaya hindi nyo pwedeng isagad yung bearing na, ay yung bearing, itong oil seal niyan doon sa pinakailalim kasi maglilik lang yan. Sayang lang. Sis, daming sisirain, pati gear, bearing, sisirain yan kapag naubusan ng coolant, ay, ang coolant <laughs> ng gear oil pala. Basic ka kasi. Hmm? Hmm, ka? Yan. Dapat ganyan lang mga sir, ha, yung ibabaw ng oil seal natin. Huwag nyo isasagad po yan kasi may butas po yan. Kapag naisagad nyo, hindi niya na matatakpan yung pagdaloy ng ano ng uh, gear oil natin. Papasok na doon sa butas, lalagpas na doon sa uh, pinaka kanal nung uh, main bay, ano yung pinaka ano bearing natin na malaking gear, ano ba tawag doon, kalimutan ko na. Ayan. Tapos yung dowel, huwag nyo rin kalimutan. Ayan.
Hmm, langis din.
At ilalapat na natin to. Pero bago nyo ilapat yung gear, lagyan nyo ng ano, ng uh, langis. Saka pagka nagtatanggal kayo ng, ng gear mga sir, kung ano yung nasa labas niya, yun ba rin ang gagawin ninyo. Huwag nyo iikot kasi iingay yan.
Pero hindi pa naman siya nagbakal-bakal. Hindi pa naman. Malapit na.
Yan. Ito yung sabi ko, kapag ka once na hindi sakto yung pagkakalagay nyo ng oil seal, ano, uusok dito yan, lalabas nyo yung ano, yung gear oil.
Ayan. Tapos ito, ibabalik nyo lagi sa original niyang lagayan sa ilalim nito. Yan, dapat ganyan yan mga sir. Kung obserbahan nyo rin, kung mayroon ding mga crack na yung hose na yan, palitan nyo na lang. Pero kapag uh, wala namang crack, balik nyo na maayos. Yan. Dapat nasa tamang lagayan yan dahil yan yung naging dahilan kaya nasira ito o nasira yung bearing or yung mga ibang gear tulad ng shaft drive. Dahil tag-ulan ngayon at laging umiikot yung gulong dito, pupuno yung tubig dito, talsikan lang yan, pati yung gear o yung gear mahahaluan ng dumi ng uh, mga putik, papasok yan dyan sa loob.
one four fifty.
Okay, naikabit na natin yung mga tornilyo saka gulong.
Ito yung tinanap natin.
Lagyan natin ng uh, kuwan muna, gear oil. Kaya tingnan nyo. Yan, smooth. Smooth yung tunog niya.
Salamat, salamat.
Kaya kapag magandang bearing yung gagamitin natin, mas matagal din talaga ang buhay niyan. Pero dapat, tingnan nyo lagi din yun, no? Yung hose na nandyan, yung kanina, tinuro ko na. Dapat lagi nasa position. Huwag nyo dapat ano, hayaan na nakalabas yun. Minsan din kasi kapag once na naglilinis tayo, minsan nahatak ng pagdudukot natin, natatanggal.
I
Doon na magsisimula. Kaya lagi nyo i-double check na yun. Okay na. Uwi.
Ayan, lagyan na natin ng gear oil. Dahil hindi tayo uh, sinabihan ni Kapulong na lalagyan niya ng gear oil.
Sabi ko sa'yo.
Hmm?
Ano, wala nang break yan.
Angle ba angle?
Ayan, bali natapos na rin natin ma-install lahat-lahat ng mga kailangan na dapat ibalik sa stand.
Balik mo yung panel, boss.
Bye, nagulo ko yung panel.
Palabas yung ano, battery.
Ayan. I-birit mo nga konti. Okay. Okay, goods na. Ayan, kaya uh, double check nyo na yung hose nyo dito mga sir, ha? Huwag nyo nang ano, hayaan pa na umabot kayo sa ano, sa gumastos kayo ng malaki.